Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Malaking tulong para sa maraming Pilipino ang Magnegosyo Ta ‘Day program, at isa sa maraming naalalayan ng programa ang isang babae mula sa Pangasinan na may sariling junk shop. Si Maribeth Adlawan sa report.
Isa sa mga naging landmark program ni Vice President Inday Sara Duterte ang Magnegosyo Ta ‘Day. Layunin ng programa na tugunan ang problema hinggil sa kawalan ng trabaho at matulungan ang mga Pilipinong mapalago ang kanilang napiling negosyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng karagdagang puhunan. Bukas ito para sa lahat ng sektor, kabilang na mga kababaihan, senior citizen, mga magsasaka, L G B T community at iba pa. At simula nang inilunsad ito noong twenty twenty-three, daang-daang individual na ang naalalayan ng programa at isa na rito ang taga-Pangasinan na si Queenie. Kwento ni Queenie, ipinamana sa kanya ng kanyang namayapang bayaw ang negosyo nitong junk shop. Ngunit dahil bago pa lamang sa negosyo, naging hamon para kay Queenie hindi lang ang pagpapatakbo nito, ngunit maging ang gagamiting puhunan upang maipagpatuloy ang ipinagkatiwala sa kanya na negosyo. Idinulog ni Queenie ang kanyang suliranin sa O V P Pangasinan Satellite Office. At nang makumpleto ang mga rekisito, agad na natanggap ni Queenie ang fifteen thousand pesos na karagdagang puhunan mula sa O V P.
Simula po nung nakatanggap po ako, yung dapat na pambili ko ng mga kagamitan na gagamitin ko po dito sa junk shop, hindi ko na po nagamit yung ano, yung puhunan ko po para ipambili. Ang pinambili ko na lang po yung binigay po sa Office of the Vice President po. Ah, malaking tulong po sa akin yung natanggap ko po sa Office of the Vice President kasi po marami po akong nabibili din po dito sa junk shop. Tsaka may kinuha, kinukuha po ako mga kalakal doon sa B J M P po, sa male at tsaka female po. Tsaka may mga padyak po ako na umiikot.
Patuloy hanggang sa ngayon ang paglago ng negosyo ni Queenie. Dito na rin nila kinukuha ang pangtustos sa araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Malaking tulong po sa amin, sa aking pamilya, at sa negosyo ko po ang binigay po ng Office of the Vice President po. Kasi po, kailangan ko po yung, ano, yung dagdag puhunan po dito sa negosyo ko. At saka nagpapasalamat po ako sa Office of the Vice President, lalo na po kay Vice President Sara Duterte po.
Mula dito sa Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.